Paulo Avelino tuluyan ng sumagot sa isang interview patungkol sa kagustuhan ni Gerald Anderson na makatrabaho muli si Kim Chiu. Pinagdiinan na hindi rin ito makakapayag na may ibang katambal o magiging leading man ang kanyang Chinita Princess. Lumalabas ang pagiging seloso ng aktor. Mainam na rin iyon, kilala niyo na din naman itong si Paulo Avelino na prangka kung magsalita. May paninindigan. Once na ang mga mahal sa buhay ang ginugulo, hindi hahayaan na mapunta sa iba. Ito nga ang ilang komento. Ginagalit niyo si Papi. Ano ngayon kung very protective siya sa kanyang partner? Hindi yan magre-react ng ganyan kung wala silang relasyon ni Kimi. Kasi kung hahayaan niya na makatambal lang si Gerald at si Kimi, ibig sabihin mabilis lang niyang bitawan yung taong nakasama niya ng mahigit isang taon. Oo, may pinagsamahan ng Kimerald, pero ibang usapan na kasi ito. May kanya-kanya silang karelasyon. Ang nakakainis pa kay Gerald, piling pogi at ipapamukha na wala na sila ni Julia Barretto. Masakit iyon para sa babae. Ayon pa sa ibinahaging komento. Maraming makakabangga si Gerald o huwag siyang magkakamali na manghimasok sa buhay ni Kim Chiu. Maraming supporters ang KimPau. Dudumugin yan. Ngayon pa nga lang ay naglalabasan na sa mga social media samot-saring opinyon at komento kanilang inilalatag tungkol rito. Anong say ninyo sa panibagong update na naman?